Okay, andito ako ngayon sa Kabatakan National High School. Andito po yung mga magagandang dalaga. Yan. Hinamon nila ako. Magtanong ako sa kanila. Kapag nasagot nila, libre lahat to. Ayan, pakita ko. Ayan.
Pakita mo lang mo.
Nagluluto pa to, ah. Oh, nagluluto pa to. Oh. Ito yung katanungan. Oh, ito, anong nagpapalipad sa eroplano? Oh, ayan. Ayan, halika, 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 halika. Ayan. Oh, piloto, tama nga naman. Paano lilipad yung eroplano kung walang piloto? Pero hindi yan ang tamang kasagutan.
Ano? Ano? Ano?
Ano?
Engine. Engine.
Engine, tama nga naman. Paano lilipad yung eroplano kung walang engine? Ano? Hindi yun ang tamang sagot.
Sayang.
Sige pa. Yan. Ha? Sige. Sige, unlimited snack kayo kung masagot nyo to.
Papalipad sa
Oh, andito yung pambili natin. Oh, andito yung pambili natin. Oh.
Airport.
Airport, tama nga naman. Papaano lalapag yung eroplano kung walang airport? Pero hindi yan ang tamang kasagutan. Ano? Ala, sige, ikaw, ikaw, ikaw maganda dito ka para kuan. Oh, ano?
Sige.
Sige, wag mo ikon yung kon mo.
Unlimited, unlimited.
Oh. Unlimited snack. Oh.
Sige lang, sige lang.
Sige lang. Ano, hangin. Tama nga naman, paano lilipad yung eroplano kung walang hangin? Pero hindi yan ang tamang kasagutan.
Oh, JC, may kaman to.
Oh. Ano, ano, ano?
Yung magaling, yung magaling.
La, sige. Call a friend.
Answer man.
Sige, mag-Google na kayo.
Nagpapalipad sa eroplano.
Ano ang
Ano ang nagpapalipad ng eroplano?
Unlimited. Sino?
Oh, piloto. Hindi rin ang piloto.
Ano? Gasolina.
Okay. Hindi. Tama nga naman, paano lilipad yung eroplano kung walang gasolina? Pero hindi yan ang tamang kasagutan. Okay. O, ito na, ito na, yung kasagutan. O, sirit na kayo? Kasi, oh, ito lang ako eh. O, sirit na kayo? Ang nagpapalipad sa eroplano ay oras. Hangga't hindi nyo oras ang eroplano, hindi siya lilipad. Tama o hindi?
Unahan yung flight ko naman.
Hindi niya flight. Tama?
Oh, sorry, sayang.